Ng konti para yung audio natin.
Ayan, sir.
Okay na?
Mm.
Ayan, maraming salamat po muli sa ating donor kay Mr. Anthony Te. Paring Anthony, eto na po si Nanay Christina. Napagkalooban na po natin ng bagong wheelchair. Siya po ay, kung nakikita nyo, siya ay nagkaroon ng stroke at naapektuhan na po yung kalahati ng kanyang katawan. At ang sabi nga ni Tatay Efren naman, ang hanap buhay nila po dito sa bundok ay ang pagtatanim ng saging. Kanya lang ngayon sa panahong ito medyo hirap kasi tag-init, di ba? May kasama pang El Nino, so hirap po sila sa buhay. So, pero si Tatay, patuloy na itinataguyod ang kanyang mga pamilya, di ba Tay? Oh. Huwag tayo mawala ng pag-asa, patuloy lang po tayo pag-pray. At malay nyo po, baka meron pang buko dito sa wheelchair na ating dala. Baka may magpaabot pa ho pa ng tulong para dito kay nanay kapag napanood nila po yung ating ginawang paghatid ng wheelchair po sa inyo. So maraming salamat muli sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan. Nakakapanood po ng ating mga ginagawa po nga public service, kagaya po dito, paghahatid po natin ng wheelchair, wala po tayong pinipiling lugar, malayo man po yan, mapabundok man po yan, umulan, umaraw, tuloy po yung ating ginagawang public service kahit medyo hirap din po tayo sa buhay sa ngayon. Hanggang may nangangailangan at lumalapit po sa inyong lingkod sa Handog Kapatid TV at sa akin po lumalapit at may mga kaibigan po tayo na handa naman po tumulong kagaya po nila Mr. Antorite at ang mga iba pa po nating kaibigan na tumutulong at sumusuporta sa Handog Kapatid TV. Pagpapatuloy po natin yung public service na ating ginagawa. So sa muli po, maraming maraming salamat. Yan. Thank you. Thank you, thank you.